Hi guys, super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan!
Kain na kayo sa Boyet, Boyet, Boyet.
Take two, boss!
Kain na kayo sa siomai ni Boyet. Mapapaanilas ka sa sarap.
Yan! Ito nga ang Mandaluyong's Best Siomai Edition. Yan! At ito nga ang ating pang Best five, guys. Yan ang siomai ni Boyet Onte, guys. Hindi lang pala sa singing magaling si Boyet Onte, kundi sa business din. At pinipilahan at murang-mura pa, guys. Located nga sa may Giventville two, Calbayog Street, Mandaluyong City, guys. Ang isa nilang stall. At mapapansin nga na medyo tago na siya, guys. Dahil nagkakahigpitan na nga, guys, daw. Katulad niyan, di ba? Papasok pa dyan. Pero kahit ganun nga, guys, ay pinupuntahan pa rin sila. Dahil kakaiba nga ang siomai ni Boyet Onte at murang-mura pa, guys. Lalo sa sauce at chili garlic nila ay iba ang lasa, guys, kumpara sa iba. Pati ang gulaman nila ay binabalik-balikan din, guys. Iba ka talaga, Boyet Onte, pangtawag tanghalan na, pang business pa. Kita nyo nga guys, at pinipilahan sila lalo ng mga kabataan at mga workers, guys. Kaya nga umorder na ako guys at nilalagyan ko ng chili garlic yan. Yan ang isa sa masarap nilang sangkap, guys. Lalo yung sauce nila. Hindi man homemade yung siomai nila, pero yung sauce at chili garlic nila ay panalong-panalo. Yan. At lalo nga sa gulaman nila guys. Tignan nyo nga yan si Every, oh. Siyempre itong tikiman time guys eh, kailangan natin kayong takamin para umorder din kayo at hanapin yung siomai ni Boyet Onte. Yan. At syempre si Every kakain din. Yan. Mahilig yan sa maanghang guys. Mana sa papa. <laughs> At hindi niya na nga tinigilan guys ang pagkain ng siomai kahit maanghang katulad niyan. Yan. Very good, Every. Mukhang babe sa video ha. Nakailang take tayo niyan. Ayan. Gulaman is life kay Every. Ganyan din ba ang anak nyo guys? Pag nagpo-food trip kayo, pati siya syempre dapat di makalimutan. Yung tipong pag inagaw mo yung kiniinom niya o kinakain niya eh, magagalit din. Ayan. Sarap ng siomai ni Boyet Onte guys. Ito pa ang last bite. Mm. Interview natin si ate. Ma'am, anong pangalan niyo ma'am? Lenny. So, anong oras kayo nag-open?
Alas sais nandito na.
Ah, alas sais. Hanggang anong oras po?
Mga one thirty o kaya alas dos.
Ano yan? Araw-araw yun o may day off?
Pag gusto ko lang.
<laughs> Ah, pero madalas, bukas talaga. Ah, sige.
At saka pag wala naman ako, may nag-deliver na kasama.
Ah, dito rin banda. Ay, sige. Saan po yung mga meron kayong area para mapuntahan?
Sa may J-Mart, Mark English, dito lang malapit ng munisipyo, madadaanan. May bilyaran doon.
Bilyaran din.
Sa malapit sa T V five.
Ah, sa T V five. Ah, dun sa Pioneer. Kaya nga't puntahan nyo na ang nabanggit ni Ate Lenny ng mga area. So ano pang hinihintay nyo guys? Tara na, let's go! Kaya thanks for watching guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe! Abangan ng pang best four natin guys.